Pero dito sa Tondo, Manila, tumabi kayo dadaan ng mga siga. Ay ano ba iho, iha, kaloka? May kakaiba raw ditong bumibida na tsaksusukat sa kanilang pagka-bida-bida. Dito sa Riles, mukhang trend na umalis. Nagsaan dito ang lalaking may malalaking muscles upang mag-join sa arm wrestling battle. Si Kusog Saring lang naman ang may pakana nito. Imbes na dugo, abay, tumbang braso ang pinakulo. Hello, Galogs! Ako po si Kusog Saring, Isang arm wrestler. Yeah! Uh, nagsimula po ang aking arm wrestling event no, uh, ngayong January lang, 2024. Diyan nag kami. Hanggang sa Uh, ginagawa ko pa rin tuloy-tuloy yung aking panaro uh, kung siya is uh, Battle at the Railroad King Championship kasi nga uh, ginaganap ko siya ang aking ibit ay uh, sa release ng trade kaya Battle of the Railroad ang tawag sa aking event Etong at ang mga kolokoy ay nagkasundo. Hindi lang daw ito para sa residente ng Tondo mula sa iba't ibang lugar ay kiper lang tumayo. Uh, ang ko sa mga gusto sumubok sa Harvest uh, natin naman yung aking kids ko sa Harvest uh, silang makukuha mga informasyon dyan tungkol sa Harvest Ang masabi ko sa kanila, uh, walang mawawala kung susubukan nila mag-Harvest Link. napakaganda ng na screen Link pag lalo na kung nasa puso ko siya, uh, isa rin siyang uh, maganda sa katawan, at Ini siya mag mo lang. Sa katunayan, bukod sa tuwang hatid ng tumbang braso, para sa manlalaro, may higit pa rin itong binipisyo. Tulad na lamang ng 13 anyos na batang ito. Dahil sa tumbang braso, ang self-confidence ay lauwi niyang premyo. Nailig po ako sa arm wrestling kasi po, uh, yung dati po, nabubuli po ako sa body weights ko po, na insecure din po kasi talaga ako. Sa bawat hiyaw at kantsaw, ang kainaman ay hindi pumapang abot sa away. Self-expression kumbaga upang mapalabas ang malakas na puwersa. Ah! ilang ko na po sumali dito sa palaro na to kasi gustong, gusto ko po mapanalunan ulit yung isa pang champion na sa senior match. Tsaka gusto ko po itong nilalaro ko dahil ito talaga yung sports ko. Simula bata pa ako. Imbis lumakad sa malindang tumbang braso na ang kanilang kinahiligan. Wala mang maayos na programa pero dasalang kanilang inuuna. Ang hangad lang ng bawat isa ay ang danas at sayang walang katumbas. Masaya kasi Ibang kabataan, ibang sports kasi ang alam basketball. Etong arm wrestling halos ano, konti lang nagsimula talaga. Hanggang ngayon, ano na, dumami na dumami. iba -ib